Mga ilaw, sirena, iyang tunog ng katarungan. Maligayang pagdating sa Mabuting Pulis, Mas Mabuting Pulis, kung saan inihahambing natin ang dalawang bantog na opisyal ng pulisya upang malaman kung sino ang mas nararapat sa tsapa. Adrian Zmed at Eric Estrada, dalawang higante ng pagpapatupad ng batas sa telebisyon. Nakakabighani si Zmed bilang Officer Vince Romano at TJ Hooker, habang pinaandar ni Estrada ang mga kalsada bilang Ponch at CHiPs. Si Adrian Romano ay puro negosyo. Ang kanyang intensidad ay katumbas lamang ng kanyang matatag na pakiramdam ng tungkulin. Samantala, ang suntok ni Eric ay ang kahulugan ng kagalingan na may ngiting makakapagpahinto ng trapiko. Mula sa mabilis na mga habulan hanggang sa nakakatabang samahan, dinala ng dalawang ito ang init sa maliit na screen. Me die suwad din naman sa latapanger of the canned hang sa aso. Plus yaon mabait, pero sa daron sa kalutor ang pagiging mabait para lang masita at kapkapan ng alinman sa kanila. Lahat ito ay sa ngalan ng katarungan, syempre. Pag-usapan natin ang itsura. Sina Adrian at Eric, kapwa pinagpala ng matitikas na kagwapuhan na kayang paluhain kahit ang pinakamatitigas na kriminal. And then also din makikita sa akin ng speedos, pareho siyang tlamidoin sa mina nating malalaking baril. Mahirap magpasya, mga kaibigan. Baka kailangan nating ituring itong tabla na lang. Galing sa pag-arte. Ngayon, wala sa kanilang dalawa ang malamang na manalo ng Oscar. Pero harapin natin ito. Hindi rin naman sila ganun kasama. Maging ang matinding titig ni Adrian o ang walang kahirap-hirap na alindog ni Eric, pareho nilang dinala ang kanilang alaro sa screen. Espesyal na talento. Si Adrian ay may galing sa pag-awit. Nagsimula siya bilang Danny Zuko sa isang pambansang tour ng Grease, habang si Eric ay kayang magmaneho ng motorsiklo sa mga freeway ng Los Angeles na parang walang iba. Pag-awit versus pagbibisikleta, isang paghaharap ng napakalawak na sukat. Naisip ko na tapusin ito sa isang dance-off, ngunit mukhang pantay lang sila. Sa bawat round, malinaw na parehong Adrian at Eric ay mga puwersang dapat paghandaan. Kre, so Southern Slides, and yen meeting blades. Bahala na kayo, mahal kong manunood. Naway manalo ang pinakamagaling na lalaki sa asol. At bago tayo magpaalam, mag-toast tayo para sa ating paboritong mga pulis sa at likod ng screen. Adrian Zmed, na nagdiwang ng kanyang ika-70 kaarawan noong ika-14 ng Marso, at Eric Estrada, na naging 75 noong ika-16 ng Marso. President ng Prim Pinto no Kaganhan, charisma, at kamanghamanghang pagtatanghal. Huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang celebrity crush content, at sabihin sa amin sa mga komento kung sino ang paborito mong pulis sa TV.